Mahiyain ka ba sa harap ng camera? Ito ay ilang mga tips para hindi mahiya sa harap ng camera. Panoorin mo hanggang sa dulo. Number 1, practice. Subukan ang iyong speech o performance ng maraming beses bago ka mag-record o mag-live. Mas magiging kumpiyansa ka kasi guys kapag handa ka. Pangalawa, magandang preparasyon. Alamin ang iyong mga linya o kung ano ang sasabihin mo ng maigi bago ang pagkuha ng video. Pangatlo, magpakanatural. Huwag maging sobrang scripted o rehearsed ka. I-engage ang audience sa pamamagitan ng pagiging totoo at natural para ka lang nakakapag-usap sa kaibigan mo, nakipagtsikahan ka, okay, right? Pang-apat, eye contact. Tumingin sa camera lens para makaramdam ang mga manonood na kinakausap mo sila ng diretsyo. Panglima, magandang liwanag. Pumili ng mabuting lighting para maging malinaw ang iyong mukha at expression. Natural na liwanag mula sa bintana ay magandang gamitin. Pang-anim, mag-practice ng public speaking. Kung kinakabahan ka sa pag-uutos o pagsasalita sa bahay nyo, mag-practice ng public speaking para maging mas kumpiyansa ka sa harap ng ibang tao sa bahay. Magkipag-usap-usap pa dyan sa sala nyo, ganyan. Pangpito, huwag kalimutan ang hinga. Magpakalmado at huwag kalimutan huminga ng maayos habang nagsasalita o kumakanta kasi baka na mauutal ka guys. Ayan, pangwalo, magandang suot. Pumili ng nararapat na outfit na magpapakita ng kumpiyansa at magpapakita sa'yo na maayos sa kamera. Guys, iwasan dito yung logo ha. Pangsyam, pag-aralan ang technical na aspeto. Kung gumagamit ka ng camera, alamin ang mga basic na technical na aspeto tulad ng focus, exposure, at audio quality. Practice, practice lang. Ang mas marami kang karanasan sa harap ng kamera, mas madadala mo ang iyong kumpiyansa, kaya huwag kang matakot na subukan ito ng paulit-ulit. Ayan, gawin mo itong lahat na tips para magkaroon ka ng lakas ng loob ha, na humarap sa kamera. Kaya guys, huwag kalimutan mag-like, comment, follow na rin, and share para maraming baguhan na content creator na makakuha ng ideya. Maraming salamat! Bye-bye!